Ayan, hello and welcome back po ulit sa aking channel. So, gagawin ko ngayon itong mga bugis ko dito na nasa bubong. Lilinisan ko muna. Ayan o. Kala nyo damo yung maglagong yun. Hindi, wishbone yun. Ang tatanggalin ko yung mga, ayan, kagaya nito. Ito ang mga damo. Pero ito, hindi to damo. Ito yung isang wishbone, kaya lang sumingit siya sa bougainvillea, kaya tinanggal ko na. Ang ganda oh. Meron ako nitong tatlong klase. May pink, may white, at saka itong violet. Ayan, lumaki na siya. Ang ganda, di ba? Pero tinanggal ko kasi nasa bugis. So, ayan. Yung mga baging-baging dyan at saka yung mga dahon ng avocado ang tatanggalin ko kasi ayan oh. Ang dami na niyan dyan sa bubong. So, tanggalin natin. Yan. Oops, parang hindi pwede itong walis kasi malaki siya. Yan. Ayan. Dahil hindi pwede yung walis, kinuha ko na lang itong kahoy na may paleta sa dulo para matanggal ko yung mga dahon niya. So, ayan. Ubusin ko lang yung mga baging-baging na tumubo sa gilid ng mga bugis. Ayan. Pati yung mga dahon kasi darating ang bagyo. Kailangan natin silang linisan. Puputulan ko na rin sila ng mga sanga. Tapos itatabi ko sila dun banda sa gilid na may bubong pa. Kasi ito kulungan niya ng aso. So dun igigilid ko sila sa gilid para hindi sila masyadong maulanan kapag bumagyo na. Ayan, kasi alam naman natin ang mga bugis nalulusaw kapag sobra ang ulan. So ayan, linis-linis lang muna tayo.
Ayan. So, medyo malinis na. Yung mga sa dulo-dulo na lang ang kukunin natin. Ayan. Ito kasi nga yan. Ayan, oh, may dahon. Ito kasing mga iba dyan, yan. Damo yan. Na baging-baging. Kaya dapat yan tanggalin kasi nakakasira yan ng halaman natin. So, mas mabilis silang lumaki kaysa sa halaman na inaalagaan natin kasi nga mga damo lang sila. So, tatanggalin ko yan. Yan. O, di ba marami pa dyan? Diyan sa bubong. At ayan na yung natanggal ko. Di ba ang dami? Susunugin ko yan. Kasi puro lang naman yan dahon. Ayan, kasi tuyot na tuyot naman yung mga dahon na yan. Para kapag bumagyo na, malinis na yung halaman tsaka yung bubong. At ayan na nga, nagsimula na ang ulan. Ayan. So, hindi ko na ma-video yung nandoon sa may bubong kasi nga malakas yung hangin. Tsaka hindi ko siya abot kasi nasa bubong nga. So, ito na lang ipapakita ko. Ito yung mga nasa gilid. Gilid ng bahay. Ayan na. Ito hindi ko pa naputulan. Ayan, dapat naputulan ko yan bago umulan. Kaya lang, ayan na. Pero hindi naman sila sobrang basang-basa dyan. Mahangin lang kaya ganyan. So, ayan, nandito tayo sa loob ng bahay. Ayan na, nagsisimula na yung bagyo. Ayan, ang lakas. Ang lakas ng hangin dito. At ito yung mga tuwang-tuwa na halaman kapag umuulan. Yan, yung mga pothos, yung philodendron, hearty. Kanina, tas to. Yan. Manjula, Pearl and Jade, Neon. Yan, ayan. Yan, ang mga tuwang-tuwa kapag umuulan. Mga halamang tuwang-tuwa kapag umuulan. So, okay lang silang basang-basa. Ito pa. Ito pang kalateya. Yan, nagsisitubuan din yan sila kapag basang-basa. Kaya itong mga to yung mga nilabas ko dyan. Yan, yung mga pwedeng mababad sa ulan. So, ayan. Ang lulusog nila ngayon. Kasi bumabagyo. Diba? Ayan, mga syngonium. Ayan, mga tuwang-tuwa yan sa ulan. Ayan, philodendron din yan. Tapos meron ako dyang bromeliads. Yan, nakakapit sa puno. Tapos itong aking Hoya na variegated.
Ayan. At ang aking Epiurea na pothos. Ayan, mga gustong-gusto sa ulan. So, yan muna sa ngayon. Till next video. Bye-bye muna. Ingat po tayong lahat. Maulan. God bless.